Isang malaking tagumpay ang naitala sa Barangay East Libutan, Shariff Saydona Mustapha, Maguindanao del Sur, sa pagtatapos ng matagal nang alitan sa pagitan ng dalawang pamilya ngayong araw ng Martes, July 23, 2024. Ang Team PSRO ay naroon upang masaksihan ang makasaysayang Rido Settlement na naganap dahil sa hindi pagkakaunawaan hinggil sa lupa. Ang mga commander mula sa BIAF, Sheikh Abdulwahab Kawilan at Ustadz Abdulmaula Tahir, na kapwa consultant ng Office of the Chief Minister BARMM, ay nagbigay ng kanilang suporta at gabay sa nasabing settlement. Malaki ang pasasalamat ng PSRO team sa lahat ng mga taong naging daan upang matuloy ang Rido Settlement na ito. Ito ay isang malaking hakbang patungo sa pagkakaisa at kapayapaan sa komunidad. Sana ang mga pangyayaring ito ang magiging simula ng isang bagong kabanata para sa dalawang pamilya, isang kabanata na puno ng pag-unawa, paggalang at pagkakaisa. So yan ang ating ulat mula dito sa lungsod ng Cotabato, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. T. Abdul Karim reporting on Adolescent TV News Online.